Ah.
Hands off daw.
Ah, hands off.
Hands off. Come on, don't hold it.
So ito po yung bill na to.
Ah, di man hands off naman.
Hands off.
Ah, bali 357 years na po ito yung 58 years na po ito yung kuta.
Original bell.
Ito?
Kasama po yellow po.
300?
58 years.
Really? Eh, ito.
Yan po, isa po yan sa
Guys, nandito tayo sa Kuta. Kuan yan ang Kuta. Eh, day. Oh, diri. Hi guys, dito tayo sa Kuta. Ayan. Ah. Guys, ito po yung Kuta.
Ano ba yan?
Opo, basta po may ID lang po na. Gidala sa ninyong ID ni Uncle.
Oh, lagi kung si Pastor George, si Pastor Joel.
Ganon.
Di pwede 50 di ay.
Ang <laughs> Guys, nandito tayo sa Kuta.
Sumunod po kayo dito.
Ano nga ang story nito?
Wala Mag-tour lagi siya.
Ang history? Ah, mag-tour siya. Ah, okay, sige. Ayan.
Maraming
Thank you.
Guide.
Pwede naman ako mag-tour guide.
Kabaw na ikaw sa istorya ni.
Ah, di ka maayo nga motor. Motor.
Pinya. Unsa ni?
This is Kuta.
Bumbin. Aw singa na na.
Wow, ganda ng stone.
Limestone.
Wow.
Delicious.
Ano na may dagat diri? Nga may dagat ay.
Ito yung mga
Granada na. Kasi karaan na nga bong kuan.
Ay, Kingdom of Taytay pa.
Ay, Kingdom of Taytay.
Unsa man yung cellphone?
Nalagi sila pula-po diri.
Di na sila kulapo.
Isa man ni day.
Sila pula po na oy, gato na building man na. Ha? <laughs> Na building sila pula po.
The ancient town of Taytay derived its name from Talaytayan. Ay,
Talaytayan.
Talaytay.
A wooden or bamboo. Alam niyo ba yun? Okay.
Taytayan.
Ha?
Awa sa pa. Building the island for
Ay, bamboo rin na diyan.